Mula sa salitang bilanggo sa panlaping mag, magbilanggo, nagbilanggo, nagbibilanggo, magbibilanggo. Magbilanggo ka sa kwarto ko. Nagbilanggo ka ng Pinay sa kotse mo? Nagbibilanggo ang gobyerno ng China sa kawa- kawalan ng kasalanan ng tao. Mag Magbibilanggo ka ba ng masamang China? <laughs> Magpa, magpabilanggo, nagpabilanggo, mag, nagpapabilanggo, magpapabilanggo. Magpabilanggo ka sa masamang China sa Hapon na gobyerno. Nagpabilanggo ka sa pag-ibig niya? Nagpapabilanggo ka ba sa kasamaan niya? Magpapapil, magpapabilanggo ka ba sa kalupitan niya? Sa panlaping I, ibilanggo, ibinilanggo, ibinibilanggo, ibibilanggo. Ibilanggo natin ang mga Intsik na nakatira sa Pinas. Ibinibilanggo ng ang, ang mga kriminal ng pulisya. Ibinilanggo siya ng pulisya dahil nagwala siya. Siguradong ibibilanggo siya dahil sa ginawa niya. Sa panlaping an, bilangguan. Sa bilangguan na siya tatanda. Wakarimashita ka? <laughs> Yes mo? Yes, sir. <laughs>